Di ba sila yung tao na?
Good morning sa inyo mga katropaps. Yan, nandito kami sa bahay ng aming kumpare, si Paring Boy.
Sino ba yan?
Makikipiesta kami ngayon dito sa Planters.
Nagbabalag pala siya.
Yan guys, Paring Boy.
Ikaw na nagluto nito?
Yan ang nagkumpina sa amin dito.
Ano naman?
Fiesta rito sa Planters ngayon eh. Hinihintay pa namin si Paring Tony.
Hello?
Yun! Saan yung kalderetang itik, pre?
Ayan, sa harapan mo.
Ta?
Ayun, oh.
Oh, ayos.
Masarap po.
Nakakaawa kaya, Brian. Ayok, isa lang tinatay mo, naawa ko. Umiiyak kasi ito, oh.
Ah.
Meron pa nga doong apat eh, sa taas.
Ah, nasa taas.
Ang laki ng pinagbago dito, pre, no?
Ah, hindi pa nga tapos eh.
Ano to? Ano to, pare?
Oh, skin coat mo lang yan, pre. Ano?
Oo ka.
Ah, nag-graham ka, boy.
Oo, kasi nahiya ako sa'yo eh. Wala akong bisita kayo lang talaga. Kasi nasabi nung gabi pa kayo pupunta, ano maabutan ninyo? Kasi ang niluto ko lang talaga pa, para lang sa atin, kasi talaga nag-imbita. Ito okay na.
si paring Onyot, dumaan kami sa kanila. Eh, nakipaglibing pa daw eh.
Nakitag?
Libing.
Saan?
Doon sa kaibigan namin, si Dennis. Di nga ako nakapunta kagabi, pre.
Ah, talaga namatay siya din?
Oo.
Ang init. Eh, buksan mo yung isang electric fan. Si Suray, ba't yung sinama si Jay Michelle? Sa una, di ba? Ito, Jay, kanya Jay.
Ah, si Daddy.
Andiyan sa kwarto.
Ah. Merkulis pala piyesta rito sa inyo. oh.
Pero dati kasi tinatapat, dati tinatapat, hindi ito ano to, iba naman yan, ito iba din.
Isa lang to, boy. Ano to? Manok.
Yan, oo, manok yan na ano, na native. Ginawan, ayoko kasi ng ano eh, 45.
Ano?
Walang lasa kasi pag 45 eh. Yan itik yan yung request mo.
Ah, native yun na ano. Yung isa.
Itong isa, yan, itik ni ano, ni-request lang.
Hindi mo naman sinalba ito.
Hindi gago, masarap ako magluto.
Hmm.
Kung ang naaamoy nyo na mabaho, ito yun ay naamoy nyo mabaho.
Hindi.
Langka, langka.
Ano ba yan?
Kasi pahinog na eh.
Hmm.
Ah, ganun ba yun?
Oo.
Pagpahinog?
Ang baho, no?
Hindi, okay lang. Hindi naman amoy.
Hindi naman.
Aamoy ko yun, oh. Galing binigay na ito, galing binangonan ito eh. Yung kapitbahay namin.
Sakto lang, hindi pa naman kami naliligo eh.
Yung sinalbahe si boy, pinapalo muna bago patayin.
Yung alin?
Sinalbahing itik.
<laughs> si Dalbangin.
Ay, ganun ba yun?
Pare, pa,
Sa una, di ba, naaawa ako, hindi ko
para yung dugo niya, siksipin ng laman. Yun yung sinalbahe.
Ay, ganun ba yun?
Eh, sino ang umano pre? Ikaw. Ikaw lang din.
Ang alin?
Ikaw ang umano sa itik.
Ako lang din lahat. Ako lang.
Hmm, sipag naman.
Ikaw nag ano.
Wala naman ako, ako lahat.
Siya tumira nga lahat.
Siya ikaw tumira.
Pati pansit.
Oo. Bali mag-spaghetti ka, Bray, oh. Ito yung, ito yung ano, cheese.
O, mamaya. Konti lang kakainin ang kanin eh. Spaghetti naman. Pare, ayan na.
Ito yung cheese kung gusto niyo ito.
Tapos ano ba yun?
Kami ngayon.
Naka-live ka ba?
Naka-live yan. Na, live ba ito, pare? Hindi.
Video yan, pre.
Video.
Ah, naka-video. Kasi i-edit pa yan eh.
Kaya mga katropa, mas kain tayo. Happy Fiesta nga pala, pare boy.
Happy Fiesta!
I-edit pa pala yung later.
Wow, i-edit ka.
Ay, kuha niyo sa ref na yung tubig.
Lumpia Shanghai.
Hindi na naman. Gusto mo yung malamig na malamig ko
Hindi, parang sobrang malamig.
Kaya nga.
Masarap sa lalaki.
Tamang dessert ko, oh.
Oh, yung pagkain mo, iniwan mo.
Kumain ka pa.
Kain. Kumain pa nga ako spaghetti.
Kumain ka pa. Ha? Kala ko na, ayaw ko. Nakapaglibing ba kayo, Jay? Nung patay si Oy, mga ano, ano?
Hindi.
Ikaw, Ryan, ikaw, Ryan.
Si, si nanay niya lang eh, si Ermat.
Hindi.
Hindi rin?
Kuya tayo nun eh. Ano tayo umuwi? Alas tres na yun eh, di ba?
Diyan na si paring Tony.
Kaya dyan yung...
Pre, pasok.
Hindi lang daw pamanada, boy.
Ryan, dyan yung dessert.
Ah.
Diyan ma, pwede na yan.
Ha?
Ah, boy.
Dumating na ang isang kaibigan ko.
Yo, shoutout nga pala sa mga katropa natin dyan. Happy Fiesta.
The Black Man. <laughs> Antonio Sigal.
Pre, basta pre. Ay,
Ayos na.
Ang bilis mo pre ah.
Lapit mo naman.
Saan ka ba nag...
Nagtingin.
Sa ano mo, sa farm?
Oo, sa farm niya malapit.
Malapit lang naman yun eh.
Ano, kumusta na?
Okay lang, kain na.
Sige, sige.
Kaya na, pare.
Ang init.
Ang init nga eh.
Grabe, init ngayon.
Di pa nga ako naliligo katatapos lang magluto eh.
Kaya, kailan ba lumamig? Umayos nga kayo.
Kita kami ni paring Alan doon kanina. Eh, pabiyahe pa raw siya eh.
Saan? Bigla ang yayaan, mga katropa.
Ha?
Kaya na pre.
Kain na.
Tayo na, wala.
Tikman mo yung luto ni paring Boy.
Oh, tayo lang bisita ni Boy. Pwede natin ubusin to.
Yan.
Spaghetti? Ano ba kinain mo? Ayan. Ito ang manok. Ah, Ito ang manok. Ito itik ah.
Bigla ang yayaan to dito sa Planters.
Mahirap kasi pag pinaplano.
Shoutout nga pala kay BJTV. Lagi kong sina-shoutout yan.
Hello, vlogger Raquel.
Shout out kay paring Antonio Sigan.
Mga vlogger. Papakita ko sa'yo ng mga vlogger.
Spaghetti tayo dyan.
Shout out nga pala kay Ma kay Mundar Vlog. Yan.
Yes.
Yan, Munder Vlog, shoutout.
Kain po tayo.
Tony yung cheese, Tony, oh.
Parang kinalahati mo yung...
One fourth lang.
Marco.
Tagal din natin di nagkita-kita, no?
Oo naman, no, di ka, Dekada.
Dekada.
Mga katropa.
Makain ka nito, Tony?
Yeah.
Laman ng itik yan, pare. Baka hindi ako kumakain.
Hindi, gagi. Wala ko dyan.
Hindi pa man din ako kumakain ng itik.
Bakit, pre?
Ayaw niya daw.
Wala lang, gusto ko lang. Ayoko lang.
Um,
Basta, basta yung mga kumakain ng mga uod. Ito yung tilapia, kumakain ng tao, hindi niya kinakain yun.
Parang mo naman sabi kumakain ng tao.
Kain ka, El? Ang gusto mo kainin? May mga pasok pa ba kayo? May mga pasok kayo eh.
Yan si Daddy. Oh.
Hindi, alam si parang BJ.
Wala.
79 years old na si Daddy.
BJ, may tugtog.
Pero wala, malakas pa rin. Oh.
Sabi ko nga kay Onyx eh, magdala ka ng ano, Alfonso kako. Ay, may mga pasok pala.
si Jong, dadaan dito yon.
Mamayang gabi.
At siyempre, eh, paano pala dadaan dito eh wala na nga kayo.
Eh, gabi, gabi yung ala.
Eh, alas 7 pa yung ano niya. Hindi mo mag-yosi? Bibili ka ng yosi, gusto mo?
Ito.
Meron ka dyan, yosi?
Hmm, wala.
iPhone 14 Pro Max pa yan.
Ibili mo na kasi ng ganyan yung sinasahod mo, pre.
Ha?
Nahiya ka ba sa amin?
Gagi, mahal na yung iPhone, gagi.
Hindi, malaki na sinasahod niya. Hindi mo alam.
Tony.
Masahod na si Pareng Tony.
Totoo, Tony.
Hindi. Yung mga pinakita niya sa akin, nga ba, may isang libo, may dalawang libo, may tatlong libo.
oh.
Ayos na yan.
Pinapadala siya, pre.
Pinay, ah, pinay may nagbibigay talaga.
Eh, May nagsisend sa kanya ng pera, no?
Oo, oh, saan ng pera. Tapos sabi ko, pre, withdraw mo na yan.
Pa pare, sumasahod ka na pala, pre, ha? Bukod sa sumasahod,
Ang sabi niya,
Totoo, na,
may, nag, may nagsisend na
saka, saka na
na-monetize ka na?
sa'yo, ha?
pare pag wala ka.
Tony, pero na-monetize ka na.
Monetize na yan.
Ano na?
Hmm.
Ay.
Ah, joke lang ni Paring Ryan yun.
Si pare, oh, sumasahod na pala.
Hindi maniwala dyan.
Kaso yung gulay niya, hindi pa tayo nakakatikim, pare.
No, yung repolyo mo, pre. Dali mo na, patikim mo sa amin.
Bigyan mo naman kami kahit kamatis, pare.
Repolyo, walang repolyo.
Talong. Ay, yung ano, patola.
Patola, upo.
Ito yung patola.
Patola, oh, yan. Mga gano'n na.
Hindi ka kasi nagpupunta ron eh. Happy Fiesta sa Planters. Ano ba to? San Juan? San Juan ba to? Ano ba to?
San Isidro.
Ah, San Isidro.
Cainta, San Isidro.
Kaya sa San Isidro, Labrador, ang patron nila.
Tony, ang dami mong anak, Tony, no?
Konti lang yun.
Oo naman. Konti lang.
Kunti lang, walo lang.
Walo.
Binilang ko sa picture parang siyam.
Walo, walo, walo.
Ano ba yun?
Walo lang, grabe naman. Ito sinama mo si Malu.
Nagdagdag ka pa, ah. Para may balak ka.
Bigla ang yayaan niya. Ah, si BJAY TV. Ayan.
Shoutout sa inyo, Antonio Asigan.
Pinalitan ko na pre, Antonio Vlog na.
Antonio Vlog na, okay.
Iba na talaga kapag namomonetize.
Mga tropa.
Ito, pre.
Yan, hindi ko kakalimutan yan pag na-monetize na ng
Yes, parang Ryan.
Mm, talagang hindi pwede.
Yan.
Ayun, yun ang magandang baso.
Bigla ang nagkayayaan naman dito.
Nina, kumain ka ulit, Nina.